Bistado, mga joyride driver na rumarakit bilang habal-habal sa P I T X. Nagde-deactivate ang kanilang mga app, kasama ang P N P, sinuyod ng mga tauhan ng Joyride P H ang Parañaque Integrated Terminal Exchange o P I T X. Laban sa mga pasaway nitong rider na rumarakit bilang habal-habal. Ito yung mga rider na nangungontrata ng pasahero at hindi pinadadaan sa lehitimong booking ang transaksyon. Ayon kay Lawrence Ilambre na siyang safety training manager ng Joyride, pwedeng mauwi sa deactivation o masibak ang mga partner rider na ayaw gumamit ng app. Ginagawa natin ito para mahuli talaga yung mga gumagawa ng kalokohan. Ito raw ang unang beses na may ganitong operasyon ng Joyride na layong masigurong sumusunod sa mga policy ang riders ng M C Taxi. Ang rider na ito nahuli sa aktong nagbababa ng pasaherong kinontrata. Itinanggi ng rider sabay giit na kakilala niya ang pasahero. Pagka-out ko po ng trabaho ko, yung pong kakilala ko po, nagpahatid lang po, sabi po niya, ganito, ganyan. Oo po, binayaran po niya, hindi bumenta ang paliwanag ng rider sa mga tauhan ng Joyride. Agad din ni-activate ang kanyang app, kinumpiska rin ang helmet at uniform, bukod sa mga nagahabal-habal, nasita rin ang ilang rider na may suot na peking uniform ng Joyride. Ayon sa Joyride, masusundan at dadalasan pa ang mga operasyon gaya nito sa ibang lugar sa Metro Manila. Mahalaga po itong ating ginagawa ngayon, gawa ng core safety po ng ating mga mahal na mananakay o pasahero ng Joyride. Manatili lamang po sumubaybay sa channel na ito, huwag po kalimutan mag-like at subscribe na rin. Salamat po.